Hi guys, good morning. Ngayong araw ay Sabado. Mag-check po ako ng floor kasi may naiwan daw dito nakasara ang mga pinto. May naiwang electricfan nung Friday pero hindi mabuksan. 204. Check natin, 204. Nakalock daw ang pinto. Ang fan ay bukas. Oh. Wala na, okay na. Okay na lahat. Okay na, okay na. Check. Malinis at maayos, nakapatay na ang electricfan. Kala ko eh bukas pa. Okay, hanggang dito lang guys. Thank you.